Ating tunghayan ang unang linggo ng Hunyo na punong-puno ng kabutihan, tampok ang natatanging good deeds at amazing features handog ng Cavite Police Provincial Office. Sa unang araw pa lang ng Hunyo, ang mga tauhan ng Carmona Municipal Police Station ay muling nagsagawa ng 7 a Day, Save Them for a Day project na kung saan sila ay namahagi ng tag-5 kilong bigas sa 18 pamilya mula sa Sitiong Pasong Buhangin, Barangay Lantic, Carmona City. Samantala, isang tree planting activity naman ang pinangunahan ng Indang Municipal Police Station sa Barangay Tambo Malaki, Indang, Cavite, nito lamang ika-6 ng Hunyo taong kasalukuyan. Layunin ng aktibidad na ipakita ang kahalagahan ng pagtatanim at pag-iingat ng mga puno upang mapadama ang pagmamalasakit sa ating kalikasan. Maliban pa dyan, livelihood activity naman ang isinagawa ng Tagaytay Component City Police Station sa Barangay Ginhawa North, Tagaytay City, nito lamang ika-7 ng Hunyo taong kasalukuyan. Ang mga residente ng naturang lugar ay tinuruan kung paano gumawa ng basahan o doormat. Bukod pa dyan, ang Indang Municipal Police Station ay muli na namang nagsagawa ng clean-up drive activity sa Barangay Tambo Malaki, Indang, Cavite. Ang aktibidad na ito ay naglalayong mapanatili ang kalinisan at kagandahan ng ating kapaligiran upang maiwasan ang sakit na dulot ng maruming paligid. Sa pagpapatuloy ng kagandahang loob ng ating mga kapulisan, ang Tagaytay Component City Police Station ay nagsagawa ng livelihood activity na kung saan ang mga kapulisan ng Tagaytay ay nagturo ng tamang proseso sa paggawa ng dishwashing liquid para sa mamamayan ng Barangay Ginhawa North, Tagaytay City. At nasaksihan nga natin ang iba't iba at katangi-tanging good deeds at amazing features hatid ng mababait at magigiting nating kapulisan ng Cavite Police Provincial Office sa pamumuno ng masigasig at butihing Provincial Director, Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Jr. Tunay ngang ang mga ganitong gawain ay nagsisilbing magandang halimbawa ng pagkakaroon ng positibong epekto sa lipunan at sa relasyon ng mga otoridad at mamamayan.